Oras na lang ang binibilang.
Pinadeliver kami ni Markus ng Piedra sa Rosario. Sa mansyon mismo ni Balmores. Magkanegosyo sila. Konting panahon na lang ang tinitingnan natin dito, Jane.
For the past two years, your body has been deteriorating. Marami kaming ginawang test at may nadiskubre kami.
Ay, anong nangyari sa dibdib ninyo?
Ah, ito. Napaso habang nagluluto ako.
Napaso? Pwede ko po bang makita?
Boss! Wala na!
Galing na siya dito.
Jane!
Ano? Nakausap mo si Norman?
Kailangan na nating umalis dito sa Bayang Pag-asa.
Bet!
Oras ng palagan ang kalaban.
Masyado ka ng matagal na naghahari, Markus. Ako ang wakas mo.
Carlo J. Caparas, lumuhod ka sa lupa.